Ito, may pink naman siya.
Pusa naman. Pusa.
Parehas ba?
Ay, hindi. Hello guys. Good morning. Ay, bili tayo ng mga sombrero. Sampu-sampu. Sa loob. Oh, asan na si Girlie? Oh, ito oh.
Ano ito?
Oh.
Pangit naman.
Ayan oh. Sample lang mga guys. Sombrero. Ayan. Tingnan mo sa loob yung puti.
Yung puti maganda yun.
Oh.
Ayan.
Oh, di ba swerte?
Ito.
Ang galing ko.
Ito.
Oh, tingnan nga. Oh, ayan. Kunin mo na yan para parehas tayo.
Kunin ko na to.
O, di ba? Kambal to ko.
10 lang to, di ba?
Oo.
Shota ka.
Oo. Isa na si Girlie. Hanapin ko rin siya para puti din tayo. Ang ganda nga eh. <laughs> Bagong bungad ah. <laughs> Ang daming kumuha kanina eh, ng puti eh. Nahirapan sila maghanap eh. Asan na ba si Girlie? Saan na ba yung black na sina... Ay,
Ayun, may isa.
ha?
Kaya lang pangit.
Saan? Malay mo gusto ni Girlie. I-save ko lang, di ba? No?
Ano siya, nag-ipit.
Yung mga sa loob niya. Iba yung pagka nila, ba't ganun?
Gusto ko bumili pantalon yung susukat.
Hindi na kasi babalik yan eh, pag ganyan, oh. Ross, di na kasi babalik pag ganyan, ano?
Wala ba yun? Yung fit. Hindi kasi sukatan mo na ng mata. Hindi ako marunong sa ganun eh.
Ganda sana yung pink kung hindi naman pusa. Pusa naman.
Ganda.
Baka bilhin mo na yan. Wari ako, pero sinabi, nagatago ako.
Magkano siya? Magkano daw?
49 na.
Puro black, oh. Ayan, kalo, kalo, ano to.
Kaya pwede, pasampol sa'yo ha. Picturean kita. Yan.
Uy, ang gandang kulay, oh. O, di ba mga guys, yung kalo, oh.
Yan, pang girl. <laughs> Thank you, sir.
Ay, parang ganyan yung binigay na amo ko, oh, yung black.
10 pesos lang naman.
Oh. Dating,
Ay, 10 pesos. 10 pesos lang?
10 MOP.
dati 39 yan eh.
Ayun, ang daming black dito, oh. Ay, puti din kaso nga lang yun. Pet-pet naman yan kasi.
<laughs> Ito kailangan kasi din ng anak ko sa ano, trabaho niya.
Hindi na mababalik yan.
Ito, to, te. Pera mo.
Ayan.
Eto, PT, PT.
Ay. Pinalabas na nila kasi kon na eh.
Summer na eh.
Oo.
<laughs> Eto, te, maganda rin to. <laughs> Mababae kaya to? Lalaki.
Ito, oh.
Eto na, kasi lalaki yung akin.
Wala.
Lalaki yung anak ko.
Pambabae naman yan.
O, babae ba?
Oo.
Oo nga.
Pambabae yan.
<laughs>
Pambabae ito, oh. Ayoko ng ganito.
Ay, oo. Kasi maluwag yan. Walang adjustan yan, Neng.
Oo.
Pagka iyan, eh, nilipad, wala na.
Oo. Rosso! Saan na ba? Ayoko magganito ba?
Ayoko yun.
Oo nga. Ang bigat naman tong binablog ko ba?
<laughs>
Ay mga guys, oh, bili na kayo. Oh, ganito, oh, pwede pang lalaki.
Hindi po kasi ano sila eh, sa site po sila.
Oh.
Sa anong tawag dito? Sa university? Pest control?
Mm. Wow, pula. Naku, makidlat. Masakit sa mata. Oh. Sakit sa mata, nakakahilo. Mga bago na to, pinalabas na nila eh.
<coughs> Oo.
Kasi makita mo, oh, bago-bago pa.
Ay, ano yun? <chuckles> Eto.
Malinis pa.
Ay, wala na yung ano.
Saka na lang ako magbili ng ganito ulit.
Ayan, yung ganyan sana may tali. Walang tali ito.
Ito, blue. Pwede.
Ayaw naman niya ng blue. Kasi yung uniform. Ayan, may tali ba? Ay.
Wala.
Sige, hello kay Pamadel. Baka meron sa ilalim. <laughs> Buti na lang, punta ako dito. Pupunta sana. Ay, ang ganda te, oh.
Oo.
Oh.
Puti.
<laughs> Kaya lang, madaling masira.
Madaling mako ng dumi.
Ay, madaling madumihan.
Madumihan. Okay kung nasa kon lang tayo.
Sana okay din. Kaya lang dami naman abubot.
Ayan o, puro sombrero na lang itong mga guys. So, ayan mga guys. Pantalon, pantalon.
Kapanan talaga duwa.
49. Ayan. Sana kaya si Girlie? Dito tayo, di ba? Hintayin natin siya.
And then, oh, madami yung, eh, bilhin daw niya yung si Bebe niya. Yung, <laughs>
Si baby love mo.
may pera ka ba? Sabi ni Bebe Love eh. Meron pang allowance lang. Sabi, bilhan kita. Sabi naman ni Girlie. Sabi niya, ito, hindi, mas maganda yung black. Ito, pakita mo sa kanya yung black ko. Oh, panlalaki yung black eh.
Meron bang black?
Yung,
Para sa anak.
ito nga yung pinakita ko kanina, yun ang panlalaki.
Bumili ka na?
Oo. Yung pinakita ko kay Girlie. Yung pinakita ko sa'yo kanina. Saan na ba yun? Doon sa kabila. Ay, hindi. Yun ang nandoon sa loob.
Ay, sorry.
Yan ang panlalaki. Ayan mga guys, mag-ukay-ukay na naman kami. Maraming mga sombrero, sampu-sampu lang. Ayan.
Ayan, maganda.
Pusa naman.
Maliit.
Maliit. Maliit.
Pangit tayo ko ng
Hmm.
Ito naman.
Bumili nga ako para sa anak ko, black.
Ito maganda rin sa ano. Ay, ang liit.
Oras oh. Ito panlalaki.
Maganda sana to, te, kaya lang ang liit ng ano.
Ito panlalaki. Ganito. Panlalaki to. Gusto nila to. Oh.
Born, eh?
Dating 59.
Ang liit naman yan.
Dating 59. Panlalaki nga yan.
Ito maganda sana, ang liit lang. Ang liit ng ulo niya. Maganda to sa likod.
Oo.
Batok. Ito blue.
Yeah, mas maganda pa yan.
Kaya lang, wala kayong black nito?
Mas maganda pa yan kasi malalim siya.
Oo.
Ganyan yung binigay na amo ko eh.
Oo, sana yung itim. Itim na ganun.
Oh, ito oh, may tali siya.
Kulay blue naman, te. Pero aanuin ko. Dapat yung itim. Kasi itim yung uniform nila eh. Sige, halukay pa tayo. Ato, ay.
Wala na akong mahukay. Tapos na ako naghukay. Nakabili na ako kanina, wala pang katao-tao.
Ah, masarap. Makakapili ka ng ay.
Walang tao pa kanina kasi.
Oo.
Ayan mga guys.
Ito lang talaga sinadya ko dito.
Sombrero.
Oo, kasi
Kasi noon, nung nagbili ako dito, 10-3 pa noon. Kaya nakakuha ko ng 30 pieces.
oo,
10-3.
Dami naman.
para sa bukid.
Oo. Pinamigay ko kaya sa Pilipinas, pinabox ko lahat.
Pasalubong.
Oo nga, no, pwede rin pa box mo.
10.
Kasi ang mahal sa atin ito.
Ah, sa Manila, 80 eh.
O, do?
80. Yung binibili natin na sa 25, sa Manila, 150 na yun eh. Oo. Yung 25 dito, 150 sa Manila. Isa Quiapo lang yun, ha. Pero yung mga ganito, 60, 80. Tumataas na nga ang sombrero doon eh. Maganda yung pink kasi wala, maliit. Pambata. Maliit kasi. Binigyan ako ni amo ko ng ganyan. Tatlo. Isang brown, isang black, at saka yung ganyang kaliit. Isinuot ko, parang hindi ko naman bagay. <laughs> Tinago ko na nga lang.
Pag hindi mo
Oo. Sabi ko, hindi ko naman bagay.
sana
Sabi ko. Bakit sa'yo ganun? Sa akin hindi, oh. Ganun ko nga.
ano nangyari sa'yo?
Para mag ganun yung kalong mo.
Tabingi?
Hindi, yung gusto ko yung magganyan. Malalim siya, di ba? Ang ganda, no? Makover yung mukha mo. Oh, asan na si, ayan mga guys, oh. Tingnan mo yung na-vlog ko. Puro sombrero pala naging 9 minutes na. Puro sombrero pala yun. <laughs> Sabi ko, bakit? Na, puro sombrero, di na naiba.
Ganda tong bestida nito.
Ay, oo. Ay, ang ganda to, oh. Uy, 29 na lang. Uy, ang ganda yung purple. Ayun, oh.
Oh, diba?
Oo. Tapos ito, oh, mayroon siyang lining-lining din. Bes, maganda yung purple.
Parang
Yan, sa bahay. Ay, Rose, magkano to? Tingnan mo nga.
mayroon ako.
Apat ng ganito ko eh. Magkano?
Inarbor lang yung akin nung umuwi ako. Inarbor lang yung mga kumare ko.
Di mabili ka ulit. Ay, 20 naman kasi.
Ba't magkano ba yan?
Yung, hindi, yung sa akin kasi 49.
Dati naman talagang presyo yan.
Yung may bag.
Ay, iba yun.
Oo nga, iba. Bakit masakit sa mata to?
Pangit ang kulay.
O kaya yung green, oh, bakit naging, may ganito rin ako. Kaya ang dami ko ng ganito. Yan, nag-ipon-ipon ka ba?
Ang cute nito. Oh,
Ito, ito mabigat. Ito yung binigay ko sa mga kapatid ko, oh. Yung sa motor, mga pamangkin ko. Diyos ko, ang dami, di ba, apat?
pwede yan. Bilhan ko nga rin
Ay, apat ba sila o apat binigyan ko ng ganito? Nagsiselos pa sila, bakit daw meron si ganito? Sabi ko, nag-order ka ba? <laughs> Yung kapatid ko, bakit meron sila manang? Ano, bakit nag-order ka ba? Sino nag-order? Yung binili ko.
Kaya,
Di ba? Nagreklamo yung kapatid ko eh, bakit daw, hindi, wala daw yung asawa niya na. Hindi ka naman nagsabi. Ay, nako.
ang nakakainis yung gano'n.
Oo. Malay ko ba eh, ang in-order na yung pang motor. Tapos bakit daw may ganito yung isa? Eh, malay ko ba? Eh, malay ko kung gusto ba o hindi. Ay, nako. Ay, tingnan mo ang pangalan sa kanila, Boda. Yung sombrero. Ay, ito pa yung Rua Norte de Rua Norte, Rua Norte do Mercado de Esta.
<laughs> May tali. Oo, ayan po mga guys. Ayan.
Ayo, let's go.
So, shout out sa inyong lahat ng ating magaganda. Ayan, dito tayo ngayon sa pabili ng mga maraming sale ng mga damit. Naglabas ng pera eh. Text mo nga, saan ka na kamo? Ayan, mga guys. Ayan. So, ayan, dito kami ngayon sa mga damit-damitan. Hanggang sa muli. Bye-bye. Shout out sa inyong lahat. See you next time. Bye-bye.